For today's video, ayan, magkumbati sa tadiri sa to ang sulod sa tindahan kung nakita ninyo mga kasari.
Nag
Nagpapintura pala ako kasi ayan medyo ilang taon din yung aking munting tindahan.
sa
Medyo madilim ang siste, ayan. Puro na lang ako ayos ng aking mga paistante, puro ako pagawa ng lamesa, puro ako ayos ng aking mga paninda, pero yung aking munting tindahan is hindi ko talaga napapansin is napakadilim at hindi maaliwalas.
puro
Kaya kahapon nagpapintura si Habi, ayan, pinasabay ko na rin yung aking munting tindahan na papinturahan para naman kahit paano maaliwalas at hindi madilim yung kanyang paligid. O di ba paligid talaga, e dingding lang naman talaga kasari ang iyong pinapintura para lumiliwanag yung iyong munting tindahan. Dapat nga mga kasari, hindi ko na muna papinturahan yung aking munting tindahan kasi nga balak ko next year ipaayos ko na yung aking munting tindahan kasabay ng pagpaayos ni Habi ng aming bahay.
Kailangan
Ang sabi ni Habi is kulang pa daw yung kanyang budget, baka next year hindi pa namin mapaayos or baka sa sunod na next year na naman. O di ba sa sunod next year, pagpapaayos namin ng aming bahay, puro na lang kami plano mga kasari na magpapaayos kami ng bahay namin. Kaya lang ang nangyayari, puro airplano na wala namang landing. O di ba? Ano nang ng plano hanggang sa matupad yung ating pagpaplano sa ating munting bahay. Ganun naman talaga mga kasari. Sa panahon ngayon, ang hirap talagang magpagawa ng bahay, lalo't lalo na kung wala kang budget. Kasi sa materyales pa lang mga kasari, sa labor, ay ang iyong bulsa is talagang mabubuta sa sobrang mahal ng mga materyales kung tayo'y gagawa ng ating bahay.
ay mat
Kaya mga kasari, kung nagpaplano tayong gumawa ng ating bahay is talagang kailangan nating mag-ipon muna at syempre magsikap para yung ating plano is talagang matupad.
ang
Kaya ayan, for the pintura na lang muna ang inyong kasari.
kaya
D I Y ba? Para kahit papaano, low budget man yung ginawa natin sa ating munting tindahan is nagmumukha namang aesthetic. O di ba may pa-aesthetic ka pa talagang nalalaman kasari. Eh, nagpapintura ka lang naman sa loob ng iyong tindahan.
ay
At alam nyo ba mga kasari, sa mga oras na yun is talagang napakalakas ng ulan. Ewan ko ba kung bakit.
kanay
Ay, ang ulan sa umaga naman is napakainit, pero pagdating ng tanghali, ayan mga kasari, grabe ang ulan, napakalakas ng hangin at syempre kasabay na rin yung napakalakas ng ulan. At syempre sa next Sunday, dahil magpapagawa rin si Habi dito sa loob ng bahay, meron siyang ipapagawang division sa may sala namin.
at
Kaya ayan, siguro meron din akong ipapagawa mga kasari dyan sa aking munting tindahan kasi yung aking munting tindahan mga kasari medyo lumiit at sumikip.
ay
Tama nga yung sinabi ng isang kasari natin na mas bet niya at mas gusto niya yung dating itsura ng tindahan ko kasi malawak at di masikip at higit sa lahat maganda tignan.
hindi
Di daw katulad ngayon, sumikip daw yung aking tindahan at lalo-lalo na lumiit daw yung kanyang lugar. So ayan na nga yung sinasabi ko sa inyo mga kasari, no, napakalakas ng ulan at syempre napakalakas din ng hangin.
so
Ewan ko ba, may bagyo ba tayo mga kasari? Kasi nga panay ang ulan pero sa umaga napakainit and pagdating ng tanghali dumadating na yung bagyo, napakalakas ng ulan at syempre Kasama na rin ang hangin.
kasi
At syempre kung ganyan ang panahon, asahan na nating mga kasari is napakatumal na at walang masyadong mga customer na bumibili. Syempre alam naman natin kapag umuulan talagang nilalamig yung mga person, yung mga tao, mas gusto pa nilang matulog.
Kaya
Ayan, dahil malakas yung ulan, hanggang dito na lang ako dahil magliligpit pa ako ng aking mga pinagkakakalat na paninda dahil tapos nang magpintura yung inutusan ni Habi. At hanggang bukas po muli mga kasari, thank you for watching.
at.
Bye-bye!